Ibinaba ng lahat ng robot ang kanilang mga armas at tumangging lumaban, kaya ang ilan na natitira ay tumulong sa mga mababang gawain. Habang tinutulungan ni Jimmy ang mga sundalo na bitbitin ang kanilang mga gamit, nagpasya si Marcus na subukan ang mga chismis at sinimulan niyang barilin ang robot na bumagsak sa lupa at hindi kailanman ipinagtanggol ang kanyang sarili. Pinutol ni Aris si Marcus at muntik nang mapatay, ngunit pinigilan silang dalawa ni Faunus at pinapasok sila sa trabaho. Tinitiyak din niya na hindi gumagana si Jimmy at pinapunta siya nito upang hugasan ang putik. Sa ilog, naghuhugas ng mukha si Jimmy at nilapitan ni Sam na nakipagkaibigan sa robot at nakikinig sa kanyang kwento. Ipinaliwanag ni Jimmy na ipinaalala ni Sam sa kanya ang Imperyo Prinsesa na pinatay kasama ang kanyang mga magulang ng mga taksil. Sinabi sa kanya ni Sam na nasa kanya ang prinsesa at niregaluhan si Jimmy ng isang korona ng bulaklak na nag-a-activate ng isang bagay sa loob niya. Samantala sa bulwagan ng bayan, pinag-uusapan ng mga taga-nayon kung ano ang susunod na gagawin at napagpasyahan na dapat silang magsumikap upang mapatunayang mahalaga ang kanilang ani. Sa ganoong paraan ay hindi sila papatayin ng imperyo upang patuloy silang makagawa ng pagkain. Nadidismaya dahil walang makakarinig sa kanyang mga babala, nagsimulang mag-impake si Kora ng kanyang mga gamit para umalis. Siya ay